Nasabi na ng presidente, kailangan na imbestigahan si Mayor Alice Guo kung ano ang tunay na kanyang pagkatao, no? At uh, pinag-iigting ng P A O C na imbestigahan ang uh, maraming klase na peking Pilipino, no? Nakalulungkot at ito'y nangyari sa aking mismong lalawigan. At uh, maraming uh, katanungan ang uh, dapat pang alamin, no? Paano nagkaroon ng ganong kalaking, hindi ito pogo, no? Kung hindi uh, illegal criminal syndicate activities na nangyayari na lumusot sa provincial na pahama-, pamahalaan at ang P N P nung panahon na yon. Uh, for me, it is a question of governance na kailangan magkaroon ng tugon, no? Ang mga uh, kinauukulan. Ito ay matinding iniimbestigahan ng P A O C at ng uh, Solicitor General ngayon. Uh, tulad din ng pag-iimbestiga ng lahat ng gobyerno sa illegal uh, activities ng uh, Chinese uh, nationals at uh, mga subversibong elemento nila, pati na ang mga fake news na kinakalat nila sa kanilang mga paid uh, uh, outlets na aming uh, uh, in a whole of government approach, uh, masusing pinag-aaralan dahil ito yung matinding uh, uh, katotohanan na dapat nating uh, bantayan. So, ang key dito ay local governance din. Doon sa Bamban, imposibleng ganong kalaki na thirty-two buildings na establishment na napakalaki na mangyayari ang mga illegal na gawain na walang nagtatanong. Yan ang mga dapat sagutin.
Secretary, meron na po bang report ang intelligence service ng A F P regarding po sa identity ni Mayor?
Sir, pwede
Ang P A O C ang lead agency dito, no? So lahat ng uh, activities dito ay nasa ilalim ng P A O C.
Hmm.
Sila ang tamang uh, agency na dapat mag-release ng information dito. At ito ay hindi lamang sa press statement, kung hindi legal proceedings na nga ang mangyayari dito pag nakakalap, pagtapos na yung evidence gathering nila. No?
Sir, you're from Tarlac. Kilala niyo ba mismo yung family?
Hindi ko kilala.
Even the family, sir?
Hindi, wala akong kakilala-kilalang ganyan. Uh, nagulat lang ako na may ganyan. Nakalulungkot, sa lalawigan ko pa nangyari. Kaya uh, ang katanungan ng marami kong kababayan sa probinsya, paano nangyayari ito sa lalawigan? No?
Uh, uh, may accountability dapat ang uh, local government hanggang sa taas dito dahil hindi imposibleng si Mayor Guo lamang ang uh, may kinalaman dito. Pati yung mga dating P N P, paano lumusot ito sa kanila? At ang gawain dito, hindi pogo ito ah, hindi pogo, scam, human trafficking. May mga uh, ano uh, chamber na hindi ka nais-nais sa ilalim ng ng uh, lupa. So, uh, nakakabahala ito. At ang sabi na ng presidente, imbestigahan ng todo-todo. Dahil ako mismo, hindi ko kakilala na, hindi ko naririnig yung tao na yan nung araw.
Pero sabi ng N B I, may mga ah, higher government officials daw na in- involved dun sa
Hindi ko masasabi, pero for me, a thorough investigation must be made. Kasi imposibleng tumakbo ito na walang uh, pahintulot or uh, pagkukonsinte uh, ng uh, kung sino man, maging lokal, which they have to answer, and uh, in the provincial level at least. Uh, ang laki-laki, hindi nyo napapansin. And uh, the P N P before, and the national. Bakit kinailangan pa ang P A O C mag-operate dito? Kailangan kusa na nilang ni-regulate ito.
Sir, uh, meron po bang possibility na maging Chinese agent po si Mayor or meron pa po ba kayang may mga iba pa maliban po kay Mayor?
Kay Chinese agent, kay hindi, ibang usapan yon. Ang usapan, may kinalaman siya sa illegal na gawain sa kanyang bakuran. At ang illegal na gawain ay naninira ng fabric ng ating lipunan upang humina ang bansa natin. Para sa ganun, mas madali tayo itulak-tulak ng mga Chinese. No? At hindi ito, hindi itong mga klaseng establishmento na ganito ang gusto ng kahit sino man probinsya. No?
How about po yung COMELEC po, sir? Ah, kasi parang nabanggit po na parang napayagan si ah, Mayor Guo na makatakbo.
Well, kung walang magqui-question, uh, ang birth certificate on its face, tatanggapin yan. That's why ang, uh, ang pinag-aaralan ng Solicitor General is a quo warranto case upang i-attack directly ang kanyang citizenship. Hindi pwede ang collateral attack dito, uh, eka nga sa batas. So hayaan na namin ang P A O C at ang Solicitor General's Office. No?
Thank you so much.
Should, should there be a wider investigation? Because if we're dealing with
It not, not a wider investigation in that sense. I, uh, there are intelligence efforts. Ngayon, These are evidence-based uh, uh, efforts, no? Kaya nga, bago uh, nag-operate ang P A O C sa Bamban, sigurado sila sa ebidensya. Kaya nga, tumbok, huli, no? And uh, mafo-forfeit yung area.
And um, I was referring to higher level investigations of former president, for example. Is that is that
Uh, it, uh, everything is evidence-based. If we have the evidence that is actionable, it will go. But uh,
so we're going as high as as Malacanang?
uh, I, I cannot say, I, I will not say, uh, but what I can say is there are thorough investigative uh, efforts, intelligence-based, led by the P O, P A O C T F.
Okay po, thank you so much. Thank you.
Thank you.